No word comes close enough to describe it.
Hello at welcome back sa aking channel. Gabby Concepcion pinabigyan ang hiling ng isang fan nila ni Sharon Cuneta. Noong naganap ang concert nina Sharon Cuneta at Gabby Concepcion sa Las Vegas, hindi lamang ang kanilang mga awitin ang bumihag sa puso ng mga manunood kundi pati na rin ang isang espesyal na sandali na naging viral. Habang masigla at puno ng damdamin na inaawit ni Sharon ang kanta, mapapansin si Gabby na kinukunan siya ng video gamit ang cellphone. Buong pusong pinagbigyan ni Gabby ang hiling ng isang fan na kunan ng video ang megastar, isang bagay na nagpapakita ng kanyang suporta at pagpapahalaga hindi lamang kay Sharon kundi pati na rin sa kanilang mga tagahanga.
No word comes close enough to describe it what I truly feel. Every time.
Feel ko to, feel ko to. After all the loving
Go.